Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Yun o. Pogi.
Ah, ang pogi ko pala.
<laughs> Hi guys. Nandito kami ni Jeff sa, ano, sa warehouse. Nag-solar. So, magigita-gitara lang kami. Siya lang pala kasi daw marunong.
Hmm. Pero gusto ko yung mga kanta, mga Debo ni Maylin. Alam mo yung mga kanta ni Freddie Aguilar sa, para sa mga birthday.
Sige, ang sample nga.
Hmm. Pero hindi ko yan alam yung ano mga kinanta nila.
Katu ano, ano, katulad, ano ba yung mga alam mo na Freddie Aguilar songs?
Yeah.
Ano yun? <laughs>
Yung ano, yung mga Pulkin lang yung, yung ano. Ah, yung ako'y anak ng mahirap.
Sige, ano yun? Sige nga.
Ako'y anak ng mahirap. Dumating saya, saya nga.
Tagapanood na lang ako, daw marunong kumanta eh.
Maagang nawala si ama. Ang ina ko na may mahina na. Ininamat ng lubusan. Inaapit, tinatawanan. Sila ba'y makatuwiran? Ako'y naglakbay na mag-isa. Hindi na ako nagkanta.
Ang ganda. Ano yung ano, ano yung mga, ano, ano yung pwede mong kantahin kay Maylin? Sa, sa debo, o sa debo niya.
Para sa kanta niya.
Yung parang mga pang ano,
Yung mga, parang, yung mga favorite songs niya, yung ano. Pero hindi ko alam yung ano. Yung alam ko lang may harana songs kami.
O ano yung Harana songs mo?
Pero parang jolly siya.
Sige nga. Yan, yan dapat yung kakantahin mo kay Mai.
Yung ano, yung, yung alam mo yung harana songs kapag pumunta ka sa kanilang bahay tapos mag alas tres, alas tres ng umaga, madaling araw, doon ka na sa bahay.
Tapos mag-harana ka.
Parang, opo, magara para sa, opo.
Tapos bubuksan ka ng bintana. Tapos kukuha ng arinola yung may-ari ng bahay. <laughs>
<laughs>
Ay, ganun yun ang mga nasa pelikula, di ba? Ah, ganun. <laughs> Kasi, kasi nga daw natutulog pa sila, tapos bigla ka magbubulabog.
Bigla ka kumanta.
Oh. O, sige nga.
Pero nagpaalam ka na sa kanila na mag-aral na sila.
Oh. Sige nga, parinig nga nung ano mo.
Pero parang parang mix sila sa Tagalog or sa Bisaya.
Ah, mix ng ano.
Da, nagta ano, parang may Tagalog, may Bisaya din siya.
May Tagalog siya, may Bisaya version. Sige nga, pa-try nga. Anong title muna?
Yung ano, yung Pukawon ko ikaw. Parang gini, ginigising ka niya.
Sino kumanta niyan?
Hindi ko alam, pero hindi ko alam kung sino ang kumanta yan. Pero narinig ko at saka na-memorize ko yung mga kanta yan.
Tapos yan yung usual na kinakanta sa inyo.
Opo, kinakanta namin kapag ano. Kumbaga, ang sa Bisaya, Pukawon ko ikaw, kung sa Tagalog, gisingin ta ka. Gising.
Gisingan ta ka.
Hmm.
Okay.
Kasi harana song siya.
Oh, gisingin nga daw kasi alas tres ng madaling araw.
Gisingin ko kayo kasi <laughs>
Madaling araw. <laughs> Sige daw, parinig.
Pukawon ko ikaw sa imong katulog sa sulod ning dughan, ikaw akong awitan. Tan-awa ra bisan bisag dili angan, apan ning adlaw ikaw among pasidunggan.
<laughs> Ganda.
Tagalog na ito.
Okay, Tagalog.
Musalop na ang buwan, ang adlaw magasuba, imong ugma pagadanan. Maintindihan mo yan? Kanimo ang Diyos magauban. Sige, Tagalog.
Oy, Jolly.
Kung ika'y nakatulog pa, ngayon ay gumising na. Ay Ay, tayo ay magkalayo.
Tagapalakpak na lang tayo.
<laughs> Pagbuksan ang puso, tanggapin si Jesus. Kay siya man ang Panginoon sa kaligtasan.
<laughs> Ay, naging worship song pala. Akala ko ano. <laughs> Akala ko part pa rin ng Harana.
Ay, buksan mo at pakinggan ng awit ko. Kay siya man ang Panginoon ng kaligtasan. Ika'y nakatulog pa ngayon ay gising na. Kailanman tayo ay magkalayo, pagbuksan ang puso, tanggapin si Jesus. Kay siya man ang kaligtasan, Panginoon.
Ganda.
Okay.
Akala ko, akala ko part pa rin ng Harana eh.
Hmm.
Bakit nung dibo ni...
Bakit, bakit tayo?
<laughs> Bakit nung dibo ni Maylin, sabay ako gumagano'ng-gano'n ka?
<laughs>
<laughs> Bakit? Bakit?
Kasi alam mo, Tito, kaya yung mga, yung mga, <laughs> mga bagay-bagay yan, first time ko yan ini. <laughs>
Mga bagay-bagay. Oh, kasi nakita niya sa kasa, gumagano po siya.
Sabi ko lang, Tito.
Yun. Hindi siya natingin kay Maylin. Bakit? Nung sinasayaw po siya.
Kasi, alam mo, te, alam mo, Tito, yan ang ano, yung mga, yung mga ganyan. Kasi first time ko naranasan na din.
Ang sayaw-sayaw.
Kasi yung, yung mga sales, yung mga dance-dance, yung maghawak-hawak ng bewang. <laughs>
<laughs> So, bakit nahiya ka? Parang nahiya ka.
Yes. Parang kaya, kaya ang mata ko, doon lang. Tapos sinabi na ako, Maylin, Kimi, eh, Kuya Jeff, tanaw ka sa akin. Tumingin ako, Maylin. Tumingin. <laughs> Hmm. Tapos sinasabi lang, tumingin ka sa kanila, tumingin ako kanila.
<laughs> Na, nahiya siya eh.
Parang naiya ako eh. Hmm. Kasi sinabihan ako na yung host, sinabihan ako, sinulat, si, si Maylin pala nagsulat doon. Yung ano, si, si Jeffrey daw ay kilala din na uh, yung kuya niya ay para daw si Obama at Joke.
Tapos sabi ng host, ay oo nga no.
<laughs>
Kamukha nga niya si, kamukha nga niya si, ano, si President Obama. Pero ang ganda ng lakad niyo, no? Alam mo, inescortan mo si, ines, inescortan niya po si, ano, si Maylin ng birthday.
Lalo na yung tito, yung, yung ano yung <laughs>
Tapos ganun yung lakad niyo, oh.
Gan- Ganito, nakaganto yung, ganun siya maglakad, oh.
Ano, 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 ano? <laughs> Parang, parang Amerikano, parang, parang straight.
<laughs> Sabi ko, naka, paano nga yung ano, paano yung lakad mo doon?
Yung ganyan.
Ay, nakaganyan siya. Tapos hindi siya nakurap pag pupunta doon sa stage.
Pero ano, kinakabahan na. <laughs>
Uh, aba, hindi kasi natin ipapalabas eh. Abangan nyo na lang sa vlog ni ano, ni Pugong Biyahero.
Hmm. Tapos yung, yung ano, kasi ako yung nag-isip, parang, parang kasal.
Oo, nag, kasi siya yung escort ng ano, escort ni Miley nung ano. Pero ang saya, no?
<laughs> Saya naman.
Ang saya, di ba?
Hmm. Tapos marami rin ako nakilala, tapos meron rin napapicture sa akin.
Oh, famous.
Kaya, kahit sumiyar lang ako, pumunta lang ako sa C R. Sabi, ay, ikaw to yung si Jeff. Um, yung, yung magdinay-dinay na yun. Um, oo, oo, ako po, <laughs> ako po. <laughs> Ganyan, ganyan na lang.
Uy, pero aminin nyo, si Jeff, tinan nyo, napusyaw na si Jeff, oh, naputi, lalong napogi si Jeff, oh.
Hmm. Tapos yung ano, yung pinapagupitan ako ni David.
Ay, nagpagupit ka na ba?
Yes.
Kailan?
Yung Dibo ni Maylin.
Nung araw mismo? Kasi dapat magpapagupit kami, wala na akong oras, sabi kong ginawa.
Yes. Da kasi, dapat, ganyan mga event-event, dapat mga magpapugi tayo.
Yun.
Kasi, <laughs>
<laughs>
kasi hindi tayo, hindi, hindi, hindi ko gusto na mapahiya tayo mga P B team.
Wow.
Hmm.
Uy, pero hindi, guwaping siya, abangan nyo na lang sa vlog ni ano, ni Pugong Biyahero.
Kapag makita niyo yung vlog, <laughs> nakaka-enjoy, nakaka-enjoy talaga kapag pinapan.
Oo, di ba? Guwaping. Sobrang ganda nung ano.
Sobrang galit, tapos maraming tao.
Daming tao.
Yeah.
Kamusta yung pagkain?
Yung pagka hindi ko na naubos. Sobrang dami talaga.
<laughs> Ang dami. Kasi di ba hindi tayo pumila?
Mm-mm. Yes, hindi na diba? Parang parang um, sir, kahit sina, yung na, parang yung yung parang yung sa loob mo parang ah, dami sa parang maganda sa feeling siya kapag sinasabing kay sir.
Tuwa siya. <laughs> Paano? <laughs>
<laughs>
Kasi ano, pinag nag-serve po doon sa amin ng pagkain.
Mm.
Kasi naka parang sa set table kasi namin V I P.
Pagkain.
So parang
Yeah. Tapos naka-front pa tayo.
ang ganda. Kailangan kasi nasa front ka kasi nga escort ka.
Skirt.
Tapos ang saya, ang saya nung ano, nakakaiyak.
Tapos yung ano, yung yung damit, yung damit ko, ah.
Ah, pogi. Pogi.
Pogi talaga mga kabayan.
Binili pa natin yung sa malapit sa bahay ni Doctor Jose Rizal.
Hmm. Ni, ni, bahay ni Jose.
<laughs> Sino si Jose?
<laughs> Jose ng Maria. <laughs>
Jose Maria. Doon sa bahay ng ano, sa Biñan po kasi yan.
Sabi niya, sabi niya.
So, sa malapit sa bahay ni Doctor Jose Rizal, nung nanay niya. So, poging-pogi doon siya, ano.
Yes. Tapos first time ko nakita yung bahay ni Rizal.
Poging-pogi. Laki.
Tapos kasi hindi tayo gusto na yung mga yung ano, yung pinapanood niyo yung vlog na mapahiya kasi dapat tayo magpapogi din tayo, di ba?
<laughs> Dahil kasi nga,
Dapat hindi tayo magpatalo sa kanila.
hindi, ang ibig siguro sabihin ni Jeff po ay, kumbaga, kailangan din maging presentable tayo kasi napakaganda ni Mylene.
Mm. Napakaganda yung mga event, tapos parang mga honorable dun sa kanila.
<laughs> Honorable.
Kasi yung yung
<laughs> Oo kasi di ba? Pero, Pero yung, di ba yung ano, yung mga suot natin, mga ano, mga ethnic.
Parang parang
Oo. Siya kasi mukha siyang presidente ng Pilipinas.
hindi ako, ako lang yung kaya nahiya.
Kasi naka ano siya eh, naka-barong.
Nakabarong.
Kasi nga escort siya.
Mm, parang senador. <laughs>
Parang, <laughs> parang senador. Parang senador. Di ba, parang senador.
Mm. Tingnan niyo yung suot ko. Ako lang yung iba sa kanila.
Pogi.
Mm.
Eh, escort eh.
Kasi <laughs>
Tapos ganun siya magsayaw. Makikita niyo yun. Makikita niyo yung sayaw niya. Ganun siya talaga. Tapos tawa ko na tawa. Sabi ko, hala, si Jeff nahiya na ulit.
eh, at saka mga kabayan, hindi malaman. Aka, ako yung, ako lang tinatutuwaan sa kanila. Kasi yung magsaya-saya ng ganyan.
Nahiya kasi siya.
Uh, ganyan. <laughs>
Kasi di siya sanay. Masasanay din yan. Eh, may debut pa sa November ulit.
Ay, hindi na ako magpa-escort.
Si...
<laughs>
<laughs>
Hindi na ako magsasaya ng eighteen roses.
Kasi alam, ay, o nga lang, eighteen, eighteen Roses nga pala.
<laughs> Mag-wish na lang ako. Oh.
Eh kasi di ba magdidibo din si ano, si Sinea sa November.
Um, tapos mag ano mag ano lang ako, mag mag-message lang ako para sa demo ni um,
So di ba? Ang saya nung ano, no? May tawanan. Magaling yung host eh. May tawanan, may iyakan.
magal. Tapos makita niyo yung ano, yung yung ano si Kuya Peter. Yung ano yung oh, yung palaro.
Naglaro.
Hmm.
Uh, abangan nyo. Naku, madami kayong aabangan.
Dami ano, dami kayo matata ano, parang parang ma-challenge kayo pag, kapag pinapanood yung vlog na yan.
Ang ganda. Sobrang ganda ng event.
Hmm, sobra. Hmm.
Anong oras natapos? Nag-start ata ng five, natapos ng ten.
Ten na.
Grabe, ganun po katagal. Kasi sobrang, sobrang ganda nung ano.
Hmm.
Tas, ang nakakatawa, di ba, sa mga Filip- mga Filipino sa atin, aminin naman natin na sa hindi. Aminin man natin o hindi, pagkat sa isang party, pagtapos ng kainan, nag-uuwian yung mga bisita.
Opo.
Doon hindi. Nagstay sila hanggang matapos yung...
Nag-stay, nag-stay sila tapos para sila ano, mayroon niya yung umiyak din sa mga message ni Maylin.
Oo, di ba nga, umiiyak?
Mm, tapos uh, ako rin inayak rin.
Ako naiyak, ako naiyak ka ba?
Doon ako naiyak sa mga ano sa video niya.
Oo, yung video na.
Yung bata pa siya.
O kasi doon sa video niya, oh, i-spoil na namin ng konti.
Oh.
Merong video doon na una siyang nakita ni...
Daddy Paul.
Oo, tapos ni Pugong Biyahero, tapos hanggang nag-eighteen siya. So parang nagkaroon ng biglaan transition.
Hmm.
Tapos sobrang ganda. Ngayon, pinag-uusapan kasi namin ni Jeff, sabi kasi ni Jeff kanina, sabi niya, Tito, ang lalaki din ba may dibo? Sabi ko, oo, wag ka lang magagown.
<laughs>
<laughs> Hindi kasi sabi niya parang ayaw daw niya ng ganon.
Hmm, kasi alam mo kabayan, kasi hindi ko yung gusto yung magmaraming tao. Parang simple lang, parang kainan lang pagkatapos uwian na naman.
Uwi na.
Ganyan. At least buhay lang, ano, parang nabuhay lang tayo dahil lang sa pagkain.
Hindi, pero di ba pa, ang saya, ang masaya, no?
Pero mas maganda yan talaga, o ano, masaya na.
Masaya, magdidibo. Eh kaya lang si Jeff ay nineteen pa lang. So mahaba-haba pa. Kasi di ba, di ba ang dibo, kasi ngayon, nare- ayaw niya pa yan kasi nare-realize niya na, ay ngayon pa lang, parang naiisip niya na, uy, nakakahiya, ganyan.
Gusto ko, gusto.
Kasi syempre, di ba si Jeff, bago pa lang. Pero, pag tumagal na yan dito, masasanay na yan dito, magugustuhan niya na yan. Oh, nakabarong din siya siguro. Ay, hindi ka na nakabarong.
Tapos na yun, hindi na, hindi na.
Nakabahag na siya.
<laughs> Kasi ethnic na.
Oh, ethnic, ethnic ulit. Hin- Hindi na siya escort nun eh.
Magbaba, yung, yung ano, yung nagsayaw.
Oo. Oh, may nagsayaw doon na taga-Abra, ang galing, no?
Taga.
Ang galing.
Pero mas magaling yung Nanilor na yung dayang-dayang.
Dako, nagdayang. Nak Wala kasi akong mga video ganun eh.
Yung sumayaw. <laughs>
So, abangan nyo sa kanila lahat.
Hmm.
Nagdayang-dayang. Nagsayaw ka din ba?
Nang sayaw ako, isa lang akong lalaki tapos pinatawag ako ng host. Grabe naman.
<laughs> Kasi nung time na yun, nandun kami sa likod kasi meron, akala ko nanalo kami ng raffle. Tapos yung pala, pasasalihin kami dun sa, ano yun?
Escort.
Star of the Night. So abangan niyo yan.
Star of the night.
<laughs> May mga palaro sa amin, tawa kami ng tawa. Alam niyo po, sobrang saya. No?
Sobrang saya talaga.
Sulit yung ano.
Parang hindi yan ma-explain lahat-lahat kasi parang sa buong buhay ko gani, parang bag, parang first time ko first time ko nagkaroon ng sobrang saya talaga sa birthday ni Maylin.
Bago sa na ganun. Oo, kasi di ba syempre parang first time din ni Maylin na ma-experience yung ganun. Tapos sila din, first time nilang maka-attend ng ganun. And sobrang, sa totoo lang, sobrang ganda nung ano. Sobrang ganda nung debut, no?
Hmm, sobrang ganda yung mga M. Tapos mayroon pa tayong M C din na makulit din.
Oh, ang kulit nung ano, nung host namin.
Yung host namin.
Sobrang kulit.
Hmm.
Shout out kay host Amon.
Amot.
Yeah. Mon.
Amot. House, shout, <clears throat> shout out po kay Moon.
Ayun.
Full Moon. <laughs>
<laughs> Ay, grabe ka. Pero masaya kasi yung si, ano, si host mo.
Pero pogi naman.
Oo, oh, oh, bumabawi.
<laughs> Oh, yung pogi niya eh.
Bumabawi, bumabawi.
Eh tapos, malak malaking tao din.
Oo, oh, mat matangkad kasi si host mo.
Matangkad tapos mag...
Pero makwela siya, no?
Hmm,
Gusto mo siya din yung host mo? Pag nag, oh, pag nag-debo, di ba gusto niya na mag-debo?
pwede rin. Hmm. Tapos gusto ko yung, gusto ko yung, gusto ko yung ethnic na yung nakabag.
Oh, bag.
<laughs> Yung host namin.
Oh, pag nag, pag nag-birth, oh, yung, dapat nga yung host din naka-ethnic eh, no?
<laughs>
O kasi hindi siya naka-ethnic.
Kasi naka-ethnic yung ano, yung mga lahat ng mga participants.
Oh, dapat yung host din, naka tama nga naman si Jeff.
Tapos, hmm.
Oh, di bale, sa, sa pag nag-debut na kasi, kaya lang two years pa eh.
Pero hindi ako man.
After two years pa. So,
Gusto ako mag-debo, lahat ng followers namin nandoon.
wow, oo.
Kaya ano, ano, pumunta sa debo ko. Pwede rin, ano, challenge tayo. Kantahan tayo.
Oo, kakanta ko. Malay mo naman, di ba, what, what if mangyari nga yun, di ba?
<laughs> What if?
So, masaya. Okay lang, walang problema, di ba?
Di ba?
Oo. Masaya eh.
Parang ano.
Parang kahapon lang nangyari, no?
Yes, parang parang hindi pa ngay-, parang parang hindi pa ngayon, parang mayroon pang darating na ganito.
Wow. Eh, susunod si ano?
Hmm.
Si Ney.